Kasalukuyan na naming binabaybay ang dagat papunta sa kabilang isla. Hapon na nung mga oras na iyon at papalubog na ang araw. Iniwan na lang namin ang aming sasakyan sa harap ng munisipyo sa tabi ng dalampasigan kung saan din kami lumula ng bangka. Nang nangangalahati na kami ay bigla na lang namin napansin yung bigla ang paggaralgal ng makina ng bangka. Maya-maya pa ay tuluyan na itong huminto sa kanyang pag-andar. Nakita kong napakamot sa ulo yung bangkero at nagsabi na ngayon lang daw nangyari ang ganon sa kanya. Humingi ito ng paumanhin sa amin at sinabing maaantala ang aming pagdating doon sa kabilang isla. Biglang nabaling ang aking atensyon sa nakababata kong kapatid na babae at sinabing malamang ay dahil iyon sa balat nito sa mukha. Base kasi sa mga naririnig ko noon, kahit mismo sa aming mga magulang, na ang balat ng kapatid ko ay may kaakibat na malas. Kaya sinabi ko na malamang ang pagtirik ng sinasakyan namin ay dahil sa balat ng aking kapatid. Tinitigan ako nito ng masama at sinabing siya na naman daw ang aking nakita. Sinaway kami ng aming mga magulang at sinabihang tumigil na. Sinabi ng mama na susubukan na lang niyang gumamit ng sagwan. Pero siguradong matatagalan kami at gagabihin na. Sinabi ng tatay ko na wala namang problema kung sakali mang gabihin na kami kaysa namang manatili doon sa gitna ng dagat. Tutulong na lang rin daw siya sa pagsasagwan. Kaya sinimulan na nilang magsagwan dalawa. Nang may mga 5 minuto na silang nagsasagwan, ay biglang may narinig kaming tunog ng motor at paglingon namin ay nakakita kami ng bangkang paparating.
Kinausap ng mama yung kakilala niyang bangkero at nakiusap dito na kung maaari ay hilahin yung bangka na aming sinasakyan. Pumayag naman ito at kaagad na naghagis ng lubid. Kaya amin naman iyong ikinatuwa at nagpasalamat sa bangkero na tumulong sa amin. Pagdaong namin sa isla ay nagpatuloy yung bangka na humila sa amin. Idinaan lang kami dahil sa isang isla pa pala ang kanilang destinasyon. Nang bumababa na kami mula dun sa bangka, ay muling nagsalita yung mama at tinanong kami kung ano yung pakay namin sa isla. Sumagot ang tatay namin at sinabing may bibisitahin lang. Muling nagtanong yung mama kung kamag-anak ba raw namin yung aming bibisitahin. Si nanay naman ang sumagot at sinabing hindi. Sabay siya naman ang nagtanong kung bakit. Tahasang sinabi ng lalaki na kung kamag-anak daw kasi namin yung aming bibisitahin, ay matatakot daw siya sa amin. Kaya nagtaka kami sa mga sinabi ng lalaki at napatitig sa kasambahay namin dahil mga kamag-anak niya ang aming pupuntahan doon. Pero bakas naman sa mukha nito ang kawalan ng nalalaman ukol sa mga sinasabi ng lalaki. Muling tinanong ng mga magulang ko yung mama kung bakit naman ito matatakot sa amin kung sakaling ang mga kamag-anak namin yung aming bibisitahin doon sa isla. Pero hindi na nito sinagot yung tanong at sinabing basta mag-ingat na lang daw kami. Nang maibaba ng lahat yung aming mga gamit, ay nagmamadali na itong umalis matapos na matanggap yung bayad. Habang naglalakad, ay narinig kong tinanong muli ni nanay si Ate Christy kung may nalalaman ba siya sa mga sinasabing iyon ng mama. Pero matipid lang ang naging tugon nito at sinabing wala. Madilim na noong mga sandaling iyon kung kaya inilabas na namin yung mga dala naming flashlight. Dahan-dahan lang kami naglalakad dahil sa medyo mabato yung daan na aming nilalakaran. Tama yung inilarawan sa amin na Ate Christy tungkol sa kanilang lugar. At gabi na nga rin kami nakarating sa kanila. Naisip kasi ng mga magulang namin na magandang gugulin ang mahal na araw doon sa kanila.
Nang mabanggit ni Ate Christy na sila ay nakatira sa isla at maganda ang mga paliguan. Sariwa din umano ang mga isda sa kanila at malalaki. Bagay na nakapagpaengganyo pa lalo sa mga magulang namin. Mahilig kasi sila mama at papa sa mga malalaking isda. Paborito nila ang mag-ihaw. Kaya naman ang mabanggit iyon ng aming kasambahay ay nagpasya kaagad sila na doon sa lugar nila Ate Christy magpunta pagsapit ng mahal na araw. Kaya naroon kami ng mga oras na yon. Ilang minuto pang paglalakad at may namataan na kaming liwanag na nagmumula sa isang payak at karaniwang bahay. Sinabi ni Ate Christy na yun na raw ang bahay nila. Kaya natuwa naman ako dahil sa wakas ay makapagpapahinga na rin kami. Medyo napagod na rin kasi ako sa haba ng aming naging biyahe at sigurado akong maging sila man ay pagod na rin. Pero medyo nawirduhan ako dahil mula nang dumating kami doon sa isla ay para bang wala man lang akong narinig na huni ng kahit isang ibon. Malinis din ang kalangitan at wala man lang lumilipad. Napakatahimik. Alam kong tulog na ang mga ibon kapag gabi pero sa mga ganong oras, kahit papaano, ay may maririnig kang huni ng mga ito, pero wala. Kahit nga mga kulisap ay wala din. Sana kasi kahit tunog man lang ng kuliglig ay meron kang maririnig. Pero sa aking pagtataka ay wala talaga. Pagpasok namin sa kanilang bakuran ay agad nang nanawag si Ate Christy. At narinig namin yung mga boses ng nasa loob at mga yabag na tila ba nag-uuna ang mga paa para lumabas upang silipin kung sino ang dumating. Pagbukas ng pinto ay bumungad sa amin ang dalawang matandang lalaki at babae na ang mga buhok ay magulo at tila ba mga hindi marunong magsuklay. Pabiro ko pa nga tinanong noon si Ate Christy kung wala bang suklay sa kanila. Kaya pinagsabihan nito ang kanyang mga magulang at tinanong kung bakit gano'n naman ang kanilang ayos. Hindi man lang daw sila nagsuklay. Mabilis namang tumugon ang mga ito at sinabing masyado umano silang abala sa kanilang mga gawain. Kung kaya wala na silang panahon pa mag-ayos sa kanilang mga sarili. At isa pa, hindi naman daw iyon ang mas mahalaga. Inanyayahan na nila kaming pumasok. Kasama nila sumalubong sa amin ang dalawang nakababatang kapatid na Ate Christy.
Parang ignorante ang mga ito at tila ba takot sa tao. Kaya naisip kong marahil ay hindi sila sanay na makisalamuha. Bumati kami ng magandang gabi sa kanila, lalo na sa mga magulang ni ate. At inilabas na namin ang aming mga dalang pasalubong para sa kanila. Masaya sila, lalo na yung mga kapatid ni ate. Pero sana raw ay hindi na kami nagabala pa, sabi ng kanyang mga magulang. Maagap naman tumugon ang mga magulang ko at sinabing walang anuman ang mga bagay na yon. Nagpaalam na munang sandali ang tatay ni ate at kapatid nitong lalaki upang manghuli ng manok at tumayo na rin ang nanay niya upang maghanda umano ng aming maihahapunan. Wala man lang kayong TV dito ate, tanong ng kapatid ko. Wala eh. Kahit kuryente nga eh wala, tugon naman niya. Tanging radyo lang na di baterya ang libangan ng mga tao dito, wika niyang muli sa amin. Noong mga panahong iyon ay hindi pa uso ang cellphone, kaya nakakainip. Tumayo si ate at kanyang binuksan ang radyo. Sabi niya, makinig na lang daw muna kami ng mga drama dahil tutulong muna siya sa paghahanda ng aming hapunan. Sinabi pa niya sa amin ng kapatid ko na matutuwa kami sa aming pupuntahan sa kinabukasan. Makalipas ang ilang sandali ay may narinig kami mga boses na paparating. Nang buksan ng isang kapatid ni ate ang pinto ay bumungad ang maraming tao. Mga kamag-anak pala nila. Pero nakapagtatakang paano nila nalaman na dumating si ate at may mga kasama ito. Yun agad ang naglaro sa aking isipan. Pero kaagad din akong nalinawan nang sabihin ng isang tiyuhin ni ate na may mga nakakita sa amin nang dumating kami sa dalampasigan at ito daw ang nagbalita sa kanila. Di ko alam pero parang may kakaiba sa kanila. Nakakailang din kung sila ay tumitig. At nahalata kong hindi maganda ang ugnayan nilang magkakamag-anak dahil pakiramdam ko ay ayaw ni Ate Christy na naroon ang mga ito sa bahay nila. Parang hindi nga niya gustong makita ang mga ito. Maya-maya ay lumapit sa kanila ang tatay at nanay ni Ate Christy at nakita kong parang may ibinulong. Sabay hinawakan nito yung lalaki sa braso at inayang lumabas. Medyo matagal din silang nanatili doon.
Nang bumalik na at pumasok ng bahay ang tatay ni ate, ay tinanong ito ni tatay kung nasaan na ang kanilang mga kamag-anak. Sinabi naman nitong umuwi na at kanila lang gustong makita si Christy at nakiamot umano ng pasalubong. Kung kaya binigyan daw nito ng biskwit mula sa lata. Tinanong pa nga niya si tatay kung ayos lang ba iyon. Wala namang problema, sabi ng tatay ko, dahil sa inyo naman na ang mga iyan. Kung kaya magagawa nyo kung anong inyong maibigan. Masaya at nangingiting tugon pa ng tatay ko. Hindi ko alam kung ako lang ba ang nakakapansin noon dahil parang baliwala lang kay tatay at magiliw pa rin ito. O ayaw lang rin niyang magpalata. Dahil may kakaiba talaga doon sa mga kamag-anak nilang dumating. Hindi lang kasi ang ayos nila ang kakaiba na talaga namang medyo makaluma. Para nga akong ibinalik sa panahon nang makita ko sila. Pero maging yung paraan ng pananalita nila at ikinikilos ay kakaiba rin. Para bang hindi normal. Nung gabi ding iyon, nang nagpapahinga na kami at kasalukuyan na nakahiga, nakabukas pa rin yung radyo kung kaya alam kong gising pa ang mga magulang ni ate dahil nabanggit niya ang paboritong drama ng mga ito ang kasalukuyang sumasahimpapawid ng mga oras na yon. Gising din ako at di ko malaman kung bakit. Hindi pa ako dalawin ng antok. Gayong pagod ako at kadalasan kapag patang ang aking katawan ay mabilis akong nakakatulog. Pero hindi nung mga oras na iyon. Nakahiga lang ako pero gising at para akong kinakabahan. Di ko naman alam kung bakit. Basta hindi ako mapanatag. Naisip ko na lang nung huli na baka naninibago lang ako. Na malimit kong marinig sa mga magulang ko yung katagang namamahay. Kaya naisip kong baka namamahay lang ako. Baka hindi talaga ako sanay na matulog sa ibang bahay. Kung kaya ganon ang naging reaksyon ng aking katawan. Maya-maya pa ay napansin kong bigla nang tumigil ang pagtunog ng radyo. Siguro ay matutulog na rin sila, naisip ko.
Pero makaraan lang ang ilang sandali ay may narinig akong mga yabag sa labas at kasunod noon ay ang pagtunog naman ng kanilang pinto. May nagbukas at lumabas. Matapos iyon ay muling naghari ang katahimikan. Nakiramdam ako sa mga susunod na mangyayari pero nanatiling tahimik ang buong paligid. Kinabukasan ay halos ayaw kong bumangon mula sa aking pagkakahiga. Kahit pa nga napapansin ko nang nagkakagulo na at abalang-abala ang lahat. Halos wala kasi akong tulog. Hanggang sa pinuntahan na ako mismo ng nanay ko sa aking higaan. At sinabihan akong bumangon na at maghanda. Ako na lang daw ang hinihintay at nakaayos ng lahat. Kaya napilitan na rin akong bumangon. Inihanda na rin ang aking mga dadalhin at nagbihis. Nang naglalakad na kami papunta sa aming paliliguan, ay nakita namin ang tumpok ng mga taong hindi magkamayaw at tila ba nagkakagulo. Kung ano yung kanilang pinagkakaguluhan ay hindi namin alam. Pero madadaanan namin sila. Kung kaya nakiusyoso na rin kami. Pero tanging kami lang ng mga magulang at kapatid ko ang lumapit at tiningnan kung anong kanilang pinagkakaguluhan. Ang mag-anak ni Ate Christy ay nanatili lamang doon sa daan. Pero ikinagimbal namin ang aming nakitang mag-anak. Isa yung malaking baboy na halos nanuyo na at wala ng mga laman loob. Wakwak sa may bahaging tiyan noon at mababakas ang mga malalaking kagat sa iba't ibang parte nito. Nagkalat ang mga bahagi ng katawan noon maging ang dugo. Kaya hindi ko rin natagalan ang pagtitig doon. Kahit yung mga magulang at kapatid ko ay sandali lang rin na tumingin at umalis na rin. Ano yon? Tanong ni Ate Christy sa amin ng kapatid ko pagbalik namin sa kanila. Kinatay na baboy, sagot naman ng kapatid ko. Hindi lang basta kinatay, mukhang nilapa, sabi ko naman. Madalas bang nangyayari ang bagay na to dito sa inyo? Pagtatanong ng tatay ko. Agad na sumagot ang tatay ni Ate Christy at sinabing hindi.
Ano ang gumagawa ng ganon sa mga alaga niyong hayop? Si nanay naman ang nagtanong. Sabi nila, mga asong ligaw. Marami daw ang mga ito at magkakasama kapag naghahanap ng kanilang makakain. Sabi naman ng nanay ni Ate Christy. Wala namang nangyayaring ganito bago ako umalis, sabi ni Ate Christy, na tila nagtataka rin at humihingi ng totoong kasagutan mula sa kanyang mga magulang. Pero wala nang idinagdag pa ang mga ito. Delikado palang gumala dito, sabing muli ng tatay ko. Ayos lang ba na ituloy natin ang pamamasyal at paliligo? Pagtitiyak nito sa mga magulang ni Ate Christy. Sinabi naman nilang ayos lang at wala kaming dapat na ikabahala. Dahil tanging mga hayop lang umano ang inaatake ng mga ito at takot sa mga tao. Kaya napanatag naman sila nanay, pero hindi si Ate Christy. Dahil napansin ko na parang atubili pa rin ito. Na akin talaga iyong ipinagtaka. Dahil taga roon siya at doon lumaki. Kung meron mang dapat na mabahala at matakot ay kami. Nagpatuloy nga kami at nang marating namin yung dalampasigan kung saan kami maliligo, ay napakaganda noon. Totoo nga yung sinasabi sa amin ni ate. Maganda nga ang tanawin doon at napakalinaw pa ng tubig. Kamangha-mangha din yung mga istruktura na inukit ng panahon sa mga malalaking bato. Pero parang hindi masaya si ate at hindi ko maintindihan kung bakit. Naisip ko na lang na baka may napag-usapan sila ng kanyang mga magulang at may problemang pinansyal. Masaya kaming naligo at nagliwaliw sa palibot nung aming pinaliliguan. Tanging kami lang ang naroon. Napakatahimik at ang sarap ng simoy ng hangin. Napakapresko. Hapon na nang magpasya kaming umuwi. Talagang sinulit namin. Nang naglalakad na kami ay may nadaanan na naman kaming mga tao nag-uumpukan at nagkakagulo. Tumakbo akong muli para makiusyoso. Pero sinaway ako ng mga magulang ko at narinig kong sinabi nila na baka mayroon lang na namang alaga silang hayop na pinagtulungang lapain ng mga ligaw na aso. Pero nagpatuloy pa rin ako at sumiksik sa mga taong naroon. Nagulat ako sa aking nakita dahil hindi na hayop ang nakahandusay at wasak ang katawan, kundi isang tao. Isang tao na halos maputol na ang mga kamay at paa dahil sa malalaking kagat. Ang dami nitong sugat at malalaking lahat at mahaba ang mga iyon.
Pagbalik ko kanila nanay ay tinanong nila ako kung anong hayop naman ngayon ang nilapa ng mga ligaw na aso. Sabay sabi na para daw akong nakakita ng multo, pagkat ako raw ay namumutla. Sinabi ko sa kanila na hindi hayop ang aking nakita, kundi tao. Tao ang naroon na wala ng buhay. Gulat na gulat ang mga magulang at kapatid ko nang kanila akong marinig. Maya-maya ay nagsalita ng mga magulang ni ate at kami ay pinagmamadali. Magpatuloy na raw kami sa paglakad nang upang sa ganon ay hindi kami abutan ng dilim sa daan. Mahirap na raw kasing gabihin sa daan. Nang nasa bahay na nila kami, ay pinag-usapan ng mga magulang namin ang tungkol sa aming pag-uwi. Napagpasyahan nilang bumalik na sa Maynila sa kinabukasan at wag nang tapusin pang mahal na araw doon. Bagay na sinang-ayunan naman kaagad ng mga magulang ni Ate Christy. Nagulat pa nga sila nanay nang biglang sumagot ang tatay ni ate at sabihin ng ganon. Hindi naman daw sa ipinagtatabuyan nila kami, pero yan daw talaga ang nais nilang mangyari at sabihin kahit nung unang pagdating pa lang namin. At ipinagtapat na nila kung bakit. Lubha umanong delikado sa isla, lalong-lalo na para sa amin. Dahil dito ay hindi na napigilan pang mag-usisa ni ate sa kanyang mga magulang. Nung una'y ayaw pa nilang magsalita tungkol sa kanilang nalalaman at kung ano talagang totoo. Pero dahil sa pagpupumilit ni ate ay napilitan na rin sila magtapat. Sinabi nilang halos lahat sila sa isla ay hindi na mga karaniwang tao. Lubha itong ikinagulat ni ate. Kung kaya hiniling niya na ipaliwanag sa kanya kung ano mga nangyari mula nang siya ay umalis. Sinabi nila na isa sa pamilya ng kanilang kamag-anak ang nahawaan ng aswang nang minsang dumalo sa isang kasalan sa kabilang isla. Kahit ano kasing pagpapayo at pagpapaalaala nila ay nagpatuloy pa rin ang mga ito. Kaya nang bumalik ay mga nagkasakit. Ang akala nila nung una ay karaniwang sakit lang. Pero habang lumilipas ang mga araw, ay lalong lumuluba ang kanilang kalagayan at kakaiba na ang kanilang mga ikinikilos. Nagkaroon na raw noon ng masamang hinala at kutob ang tatay ni ate na baka nahawaan ang mga ito ng pagiging aswang.
Pero hindi sila nakinig. At nang aaksyon na sana siya para putulin ang pagkalat noon, ay huli na ang lahat. Dahil nagsimula na ngang kumalat at marami nang nahawaan, kabilang na sila. Dito natulala si ate. Nang malaman niyang pati ang kanyang mga magulang at kapatid ay pawang mga aswang na rin. Ipinagtapat din ng mga magulang niya na bumalik nung nagdaang gabi yung kanilang kaanak para hawaan din sana si ate at hiniling na ibigay na kami. Pero hindi pumayag ang tatay at nanay niya. Ngunit hindi pa rin daw sila nakasisiguro na hindi na magpupumilit pa ang mga ito. Kung kaya, mas mainam na raw na bumalik na lang kami kaagad sa Maynila. Kaya pala may narinig akong mga yabag nung mga alanganing oras nung nagdaang gabi. Yun pala yung sinasabi ng tatay ni ate, na bumalik yung kanilang kaanak dahil sa pinagnanasaan kami. Dagdag pa ng mga magulang ni ate, yung nakita naming baboy at tao ay sila rin ang may gawa. Doon nila ibinuhos ang tindi ng nararamdaman para sa amin. Hindi daw taga roon sa kanilang isla ang nakita kong bangkay. Dinala daw iyon doon para pagsaluan. Bigla akong kinilabutan. Dahil ibig sabihin aswang palang lahat ng mga taong naroon. Habang sumisiksik pala ako sa kanila ay nanganganib na ang buhay ko. Sumang-ayon ang tatay at nanay ni ate sa aking mga sinabi pero hindi naman daw magagawa ng mga itong pakialaman ako dahil sa naroon sila. Pero paano nyo nalaman na hindi taga dito sa isla yung patay? Tanong ni nanay sa kanila. Nagkatinginan ang mga magulang ni Ate Christy. At tila ba nagtutulakan kung sino sa kanilang sasagot. Sinabi ng tatay niya, sigurado silang hindi taga roon sa kanila ang taong iyon dahil sa lahat ng nasa isla ay aswang na. At itinuturing nilang sila ay isang pamilya at bilang mag-anak ay mataas ang respeto nila sa isa't isa. Pero makabubuti pa rin umano na umalis na kami dahil baka dahil sa amin ay masira ang kanilang samahan at mawala ang pagrerespetuhan. Sila raw kasi ng mga kapatid ni ate ay nagagawa nilang makapagpigil dahil sa kanilang kapamilya si Ate Christy. Kaya dahil kay ate kung kaya hindi rin nila kami ginagalaw. Pero iba ang kanilang mga kaanak. Baka raw kasi madaig ang mga kaanak nila ng pagkahayo at di makapagpigil sa kanilang mga sarili. Nakiusap ang mga magulang ni ate sa mga magulang namin na kami na raw sanang bahala sa kanilang anak. Mabait naman daw ito. Sinabihan din nila si ate na wag nang babalik pa kahit kailan sa kanilang isla. Naiyak si ate at halos hindi makapaniwala sa sinapit ng kanyang pamilya at ng mga tao doon sa kanilang isla.
Naawa din siya sa mga nakababata niyang kapatid. Masyado pa kasing bata ang mga ito para sapitin nila ang ganon. Nung gabing iyon ay hindi kami natulog lahat. Nagbantay kami at talaga namang nakiramdam. Nangako naman ang mga magulang at kapatid ni ate na kahit ano mangyari ay kanila kaming poprotektahan. Awa ng Diyos at wala namang masamang nangyari. Kinabukasan maaga pa ay may kinontrata na ang tatay ni ate para ihatid kami ng bangka pabalik. Sa amin na tuluyang tumira si ate hanggang sa magsilakihan na kami ng kapatid ko. Nawalay lang siya sa amin nang ito ay makapag-asawa.